Yan, yan, kangkong.
Dalawa lang.
Ha?
Dalawa lang.
Oh, dalawa. Dalawang kangkong. Tapos, tokwa. Dalawang kamatis. Yan, kamatis, dalawa. Tokwa. Tatlo.
Lima po daw sabi.
Ilan? Ilan tokwa?
Lima po daw.
Ah, lima. Oh. Knorr cubes. Ay, Knorr cubes. Bili ka na rin. So mga kapaps, lutuin na natin ang ating biniling kangkong mga kapaps, i-adobo natin. Ito yung dahon. So ito naman yung mga ano, yung katawan niya, katawan. Tapos tokwa. Tapos ito na yung ating kamatis, sibuyas, yan. Tapos ating pangsarsa. Okay, let's go. Luto na natin mga kapaps. Tokwa! Itatoppings natin sa ating adobong kangkong. Uy, Diyos ko. Ayan na, maps, paps, paps. Gisa na natin yung kamatis mga paps. Mamaya susunod na natin yung tangkay ng kangkong mga paps. Ayan. Okay, paps, lagay na natin yung tangkay ng kangkong. Ayan. So, halo-halo natin mga kapaps.
Rodrigo.
Next natin yung ating dahon ng kangkong. Yan. Okay. Pause. Next, luto ng ating kangkong adobo. Toppings ko na yung tokwa mga paps. Yan. Okay na yan mga paps. Titikman na lang natin. Let's go. Tikim.
Hindi mo pa nilagay lahat ng
Mmm. Ayos na to. Bye.